Isang bihirang panayam ang ginawa ni Kylie Padilla sa Fast Talk with Boy Abunda, para pag-usapan ang past relationship nila ni Aljur Abrenica, kung saan naging emosyonal ang aktres. Naitanong ni Boy kung ano ang pinakaimportanteng leksyon na natutunan ni Kylie sa naging relasyon nito kay Aljur. "Medyo cliche eh, but I wish, nagtira ako para sa sarili ko, kasi I gave my all talaga," panimula ni Kylie. Sinabi ni Kylie na nilaban niya talaga ang pamilya kahit hindi na siya masaya pero nauwi pa rin sa hiwalayan dahil ayaw niyang maramdaman ng mga anak niya na may kulang sa buhay nila. "But because I made the promise of marriage, sabi ko sa sarili ko, if I'm unhappy now and magiging ganito na yung setup namin, ipaglalaban ko pa rin para sa mga anak ko. Inubos ko, and nauwi rin sa hiwalayan," dagdag pa niya. Lumaki siya sa isang broken family, kaya isa sa mga pangarap niya, na mabigyan ng kumpletong pamilya ang kanyang mga anak. "I made a promise talaga to myself eh. Kahit na I went postpartum noon and postpartum was very hard, it's a very difficult thing for a woman to go through. Pero ipinaglaban ko pa rin hanggang sa dulo na paninindigan ko yung ginawa namin na kasal, the fact na it wasn't returned, ang sakit-sakit," ani Kylie. Hindi siya noon talaga naniniwala sa marriage pero ginawa niya para maranasan ng anak niya ang buong pamilya. Nilinaw naman niyang wala siyang pinagsisihan. "Walang pagsisisi kasi my kids have really good relationship with their dad until now."